Ang 8, tayo'y mag 8 8 8 8 8 8.
Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Kuya Marco at ngayon tatalakayin natin ang Continuous Division. Pero bago tayo magsimula, sana napanood na ninyo ang ating video tungkol sa multiples, factors at multiplication table. Ang link para sa mga video na iyon ay nasa description. Ngayon, pupunta na tayo sa ating topic ngayon, ang Continuous Division. Batay sa pangalan, ano kaya ang kailangan natin para sa topic na ito? Tama! Ang kailangan natin para sa topic na ito ay division. Gamit ang kaalaman natin sa division, kapag nilivide mo ang isang numero, halimbawa 6, gamit ang isa pang numero, halimbawa 3, magiging 2 ang sagot mo. Kaya pwede nating sabihin na 6 ay divisible sa 3 dahil ang sagot o quotient mo ay isang whole number at walang remainder. Ang ibig sabihin na no remainder ay kapag walang natira pagkatapos mong mag-divide. Pupunta na tayo sa salitang continuous division. Anong ibig sabihin ng continuous? Tama! Ang kahulugan ng continuous ay tuloy-tuloy o paulit-ulit. Kaya, ang ibig sabihin ng continuous division ay paulit-ulit na division. Ngayon, tingnan muna natin ang tanong na ito. 32 divided by 2 divided by 2 divided by 2 divided by 2 divided by 2. Aba, ang daming divided by 2. Paano ba natin sasagutin ang tanong na ito? Ah, oo nga no. Tingnan muna natin ang 32 divided by 2. Sige, i-divide muna natin ang 32 gamit ang 2. So una sa lahat, ilang 2 ang kasya sa 3? Tama, isa. So, yung 1 times 2 ay maging 2. So, isubtract mo yung 2 sa 3 para maging 1. At yung 2 sa 32, ibaba mo para maging 12. Ngayon, ilang 2's ang kasya sa 12? Tama, 6. So, 2 times 6 ay 12. So, maging 12 minus 12 ay 0. Okay, nagkaroon tayo ng 16 bilang sagot. Pwede nating isulat ang original na tanong na ganito. So, yung 32 divided by 2 ay maging 16. So, ngayon, ito na ang bagong mong equation. Mayroon pang divide by 2. Sige, pupunta na tayo sa 16 divided by 2. Ngayon, ilang 2's ang kasya sa 16? Tama, 8. So, yung 2 times 8 ay maging 16. So, 16 minus 16 ay 0. Oh! 8 ang sagot sa 16 divided by 2. Kaya pwede nating isulat ang tanong na 8 divided by 2 divided by 2 divided by 2. Bilisan na natin ang proseso ng konti.
8 divided by 2 ay... Tama, 4. Ngayon, 4 divided by 2 ay... Tama, 2. At huli, 2 divided by 2 ay 1. Yay, congrats! Ngayon, ito ay isang halimbawa ng continuous division. Binigyan tayo ng isang malaking bilang na 32 at paulit-ulit natin na-divide ito sa 2. Sige, isa pang example. 64 divided by 4 divided by 4 divided by 4. Tingnan muna natin ang unang 64 divided by 4. Una sa lahat, ilang 4s ang kasya sa 6? Tama, isa. So yung 1 times 4 ay maging 4. So isubtract natin ang 4 sa 6 para maging 2. At ibaba natin ang 4 sa 64 para maging 24. Ngayon, ilang 4s ang kasya sa 24? Tama, 6. So 6 times 4 ay 24. So 24 minus 24 ay 0. So ngayon, yung bagong equation natin ay, bale yung 64 divided by 4 ay naging 16 lang. So ngayon, maging 16 divided by 4 divided by 4. Sige, bilisan na natin. 16 divided by 4 ay... Tama, 4. At panghuli, 4 divided by 4 ay... Tama, 1. Kaya ang sagot sa tanong 64 divided by 4 divided by 4 divided by 4 ay 1. Sige, magpahinga ka muna bago tayo pumunta sa next topic. Kita tayo muli sa susunod na video tungkol sa divisibility rules. Kita-kits mga bata!
1 equals 2. 2 plus 2 equals 4.